Alam niyo bang may mahalagang tungkulin kang ginagampanan sa tuwing dadalo ka sa kasal? Yan ang lagi kong paalala sa lahat ng bisita sa tuwing ako'y may kinakasal. Ang pagiging present sa pag-iisang dibdib ng dalawang tao ay nangangahulugang nagbibigay at magbibigay ka ng iyong buong suporta sa bokasyong kanilang tinugunan bilang mag-asawa. Hindi ka lang nandun para makipicture, magbigay ng regalo, mag-OOTD o makikain. Kung hindi, katuwang ka rin ng mag-asawa para kanilang mapanindigan ang pangakong binitawang magsasama magpakailanman. Iyan ang totoong diwa ng pagiging bahagi ng isang kasal. Yan ang kahulugan ng pagtugon mo sa kanilang imbitasyon.